Oh my God! Wow!
Okay, so dito pala tayo ngayon sa lungsod po ng Barobo. Kain muna tayo ng agahan. Ayan, dito, dito tayo kakain mga kastig.
Watch up mga kagastig. Magandang umaga po. Nandito tayo ngayon sa uh, pagkainan kasi papunta tayo ng Libuacan. So kain muna tayo dito sa Missus Food Services. So paano tayo sa ilalim? Kasi mas medyo maganda.
Okay, so ayan, oo nga pala, mga kastig, dito pala tayo sa may uh, Kisses uh, Food Services. Ayan, so hi po mga ma'am, sir, uh, welcome po tayo sa Marie Goldstar T V. Ayun, so ganda pala nila dito. Ayan, pa- ano pangalan natin, sir?
Ryan Semblante.
Baka may gusto kang i-shout out.
Uh, shout out ako tanan suki sa K C Food Services
Ayun. Saka dito po sa lungsod po ng Barobo.
Barobo.
Ayun. So, pamilya mo sir, baka may gusto kang batiin sa kanila. Mga friend. Okay, okay. So maraming salamat, sir. At saka dito pa sila ni ma'am. Ayun. Hi po sa kanila. Welcome tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Anong pangalan natin?
Rain po.
Ayun. Baka may gusto kang i-shout out.
Shout out to my loved one, Jeffrey Banisca.
Ayun.
Hi!
Ayun. <laughs> Oh, si ma'am naman.
Relay.
Oh, baka may gusto kang i-shout out. Okay. <laughs> Ayun. So taga saan po sila? Taga Barobo City, Surigao del Sur.
Barobo.
Ayun. So dito naman si ma'am. Ma'am, anong pangalan?
Esther Kahis.
Taga saan po tayo?
Barobo.
Ayun. Baka may gusto kang i-shout out.
Ay, oh, bana.
Ayun. Parang alanganin si ma'am ah. <laughs> Ah, welcome po sir. Andito tayo ngayon sa uh, uh, Marie Goldstar T V. Kasi andito na si ma'am. Makikita mo na sa YouTube channel natin. Ayan. So, picture muna dito mga kastig. Picture, picture, picture. Ayan.
Sige, ato ba?
Okay, ikaw na. One, two, three.
Ito ko tapos sa ila.
O, isa pa, isa pa. One, two, three. Okay, good.
Salamat. Morning mga kastig. Uh, morning Lord. Happy Sunday. Pasensya na Panginoon, hindi kami nakapagsimba. Dahil dito kami ngayon sa malayo. Alam ko ano ang dahilan. Anong masasabi ko kasi?
So tayo ngayon sa lungsod po ng Tagbina, Surigao del Sur.
Tapos papunta.
Punta tayo ng Libuacan, mga kastig.
Dahil Sunday ngayon, hindi ka.
Sorry po Lord, hindi kami nakapagsimba ngayon. Babawi na kami sa susunod. Kasi andito tayo sa malayo.
Alam na So, papunta na tayo doon. Bawi na kami doon.
Kanang may kuan bitaw diha paliko ana.
Ah, simento.
Ah. Salamat! So, mga kaastig, pasok na tayo doon. Libuacan. Ah, ano yun? Cold Spring ba yun, astig?
Wala. Ayan, nandito na pala tayo sa may Libuacan. Ayan, so ito yung makikita nyo mga kaastig pagdating nyo dito. <clears throat> Ayan o, oh. Ayan, mga ano dyan, mga cottages. Ayan. Makikita nyo dyan. Ayan. Teka, lapitan natin ng konti.
May buntag ko.
Ayan. Ganda.
Dire Carpenito.
Mm.
Mm.
Mm. Tayo po.
So, ikaw ang taga Direcol.
Oh, ang yuta ko.
Okay, so andito na pala tayo mga kaastig. So, andito pala si tatay. Hello po tay, isang napakagandang umaga po. Welcome po tayo sa Marie Goldstar T V. Ayan, so pwede, ta pwede po ba tayo magtanong ng konti tay? Ah, anong barangay po ito tay?
Carpenito.
Ayan, kaya dito.
Ang kabila, Maglambing.
Maglambing. Ah, sako po ito ng lungsod ng
Carpinito?
Tagbina.
Tagbina, Surigao del Sur.
Mm.
Ayan, so ito tay, ah, ano ba ito? Ito ba uh, sa private po ito o ito ay sa government po, sa L G U?
Private to.
Ah, private. So, ikaw po yung may-ari dito kung hindi ako nag...
Private. Pa kami nagkaano, nagkasundo ang
Government.
government at saka landowner.
Ayun pala. Ah, tsaka tay, baka magtatanong yung mga tagapanood natin tay, ah, may bayarin ba dito kung sakali pupunta po sila dito?
Ah, kuan lang. Sa maintenance namo sa environment, ten pesos per head.
Oh, ten pesos per. Naku, mga kastig, punta na kayo dito lahat.
Ang table, mag, kayong bala sa table kung mag-table kayo.
Ayun. Ayun.
Hmm.
So,
Hindi ka sali yung entrance.
ah, okay. So, dito muna tayo sa entrance. Bata at saka malaki, ten pesos tay.
Yung bata, wala.
Ah, wala. Yung mga malalaki lang. Yung mga adult lang.
Yung malaki lang.
Okay. So, malinaw po yung mga kastig.
Yung mga eight year,
Yung ano tayo, yung, yung cottage natin tayo, magkano po yung isang uh, two hundred?
two hundred lang yan.
Naku, murang-mura lang. Kaya punta na kayo dito. Okay, so yung tubig diyan tayo, ano ba yan? Malamig, mainit, ano ba?
Malamig masyado.
Ano yan? Galing sa ano lupa?
Ayan, sobrang, sobrang lamig.
Mm, ilalim.
Cold spring yan? Galing.
O, bukal nga, spring. Ayan, so maganda dito. So kaya mga kastig, punta na kayo dito. Tay, maraming salamat nga pala tay. Anong pangalan natin?
Paterno Licaros.
Ayun, Paterno Licaros at si tatay po yung isa sa may-ari po dito. Ayan, so maraming salamat po tay at kami po yung napakasaya namin na ikaw po yung na-interview namin. So, ilang taon na po ito binuksan sa publiko tay? Matagal na ba? Ilang taon?
Nung bago pa ko dito, yung mga tao dito, ligo lang, walang, yung, kanya-kanya lang, walang na
Oh, si oh, so kanya-kanya lang. Uh, hindi pa sila organized.
Pero, pag binuksan,
mayroong mga turista na punta dito.
Oh. Ah, pumunta dito. Ayan. So ngayon, okay.
Ngayon, mayroon na.
So mga ilang taon na kayo? Mga lima, tatlo, sampu, mga ganyan.
Mga nag-umpisa ni pa ligo,
Mga anong taon?
nineteen fourteen.
Ako, ang tagal na. So mga kastig, siguro yung mga lulo nyo, hindi <laughs> inabutan nito dito.
Ay mo, pwede.
nineteen twenty fourteen.
Ah, siguro nine, na two, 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 two thousand fourteen.
Ah, twenty fourteen.
Ayan, so matagal na pala.
Bago pala.
So twenty years. So maganon ba yun? ten years? Ah, twenty fourteen. So uh, ten years pala. <laughs> Mahina ako sa mathematics. Ayan. So salamat tay. Ah, puntahan natin ito. Ipapakita natin sa kanila kung ano po yung meron dito. Yung lahat ng mga cottages dito tay, tag two hundred tay, ano?
Wow.
Ayan.
Walang tulugan.
So tay kami tay, magkano yung bayad na? <laughs>
Hindi malaki yan sa iyo kay ano naman kayo.
Hindi pa tayo natanggap sa YouTube. Kawawa tayo. Oh, di bale, magbabayad din kami. Ayan. Okay, so punta kami dito. Ayan. Tay, maraming salamat tay.
So, ito pala channel namin, Paul. Marigold.
Ito, mayroon ito, inano ko na private property.
Ah, uh, oo, oo, may nilagay pala si tatay diyan. Teka, sandali.
Tuloy mo na kasi.
Pwede pala dito magsugba.
Yung six point seven hectares.
Sus, nakong mura. Ayan oh, teka, tingnan muna natin kasi sobrang ganda dito. Andito kayo sa ilalim po ng mga kahoy, tsaka malamig po dito. At saka sabi ni tatay, sobrang lamig ng mga ka, ng tubig po dito. May mga kaibigan tayo dito. Baka sino yung gusto mag-shoutout dyan? Ayan. <laughs> Oh, ayan. Ayan, dito. Ayun, nandyan ka lang pala, Kastig. Anong ginagawa mo dyan?
What's up mga kastig? Magandang umaga po. Nandito na tayo. Panibagong vlog na naman tayo. Dito tayo ngayon sa, anong tawag yun? Tagbina. Dito tayo ngayon sa, ano ba itong poro?
Ayan. Libuacan,
Sa ano? Calamity. <laughs> Hindi ko alam. Dito tayo sa Lib.
Carpenito, Tagbina, Surigao del Sur.
O sa dito sa Carpi, uh, Carpenito, Tagbina, Surigao del Sur.
Ah, oh, Carpit, Carpenito pala. Carpenito, Tagbina.
Dito tayo. So mga kastig.
Oo nga.
Hindi pa ako naligo kasi maligo ko dito. So, punta tayo dito kayo. Bas, back to you, casting.
Pagdating nyo pala dito sa loob, ito yung makikita nyo. May isang munting hagdanan dito. Papunta dyan sa baba. Oh, andito, sticker. Bigyan mo. Ayan. So, dito.
Eh, tapos picture kita dali.
Ayan. Hanggang dito. Ayan. Ayun, may mga kaibigan tayo. Sinong mag-shoutout dyan? So, welcome tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayan. So, andito sila. Mga boys, taga saan po tayo? Taga?
Wala mo. Ito, lugod sa ubos rin.
Taga saan? Taga saan, sir? <laughs>
Ako.
Ayan, ang galing ni sir. Yeah, dito naman sa kabila.
Baba tayo.
Sir, taga saan po tayo? Taga saan? Sir, taga saan tayo? Taga? Ayan, baka may gusto kayong i-shoutout, mga kaibigan. O, mga classmate. O, iba yung classmate, iba, iba rin yung classmate.
Baba kayo ito, casting.
Ayan, o, sandali, sandali, sandali. Ayan, ganda, lamig. Hawakan mo yung tubig, Kastig. Ay, kasi sobrang lamig dyan.
Hawakan? Baka mahal ako.
Subukan mo. Ayan, so nakalimutan ko. Sino ba yung i-shoutout natin, sir? Sige, subukan mo. Si...
Yung crush mo?
Sino ba yung class?
Pamilya ko, nandun sa ano? Sa Bayugan City.
Ayun.
Tagbina.
Ayun, galing kami sa Bayo. Sir, galing kami sa Bayugan.
Galing kami sa Bayugan. <laughs> Nanggaling kami sa Wow Zeram.
Galing kami doon sa Jiram.
At saka yung sa Bunikit, ano? Bunakit.
Sa Ayan, sandali, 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 sandali.
Bunakit.
Dikit-dikit, mga anak. Ayan, harap. Ayun, ganda nila, oh. Smile pa. Mm, ganda. Two.
Yay!
Ano yan?
Watch out, kastig! Tapos na tayo dito ngayon sa Libuacan. So, nakita nyo na ang mga gwapo o gwapa nga nag-shoutout sa ating channel.
Ayan, andyan sila, oh. Ayan.
So, mga kastig, ang ganda dito sa ano, sa Libuacan Cold Spring, ang ginaw. Hindi ko sinabing ang iyong relasyon ay maginaw, ha?
O, pa
Kundi ang tubig. So, napaka-perfect. Oh, tingnan niyo. Oh. Ang ganda.
Tsaka malalim ito, ah. Lagpas tao po ang lalim. Pero pag uh, sabi ni tatay, pag uh, normal ang tubig, mababaw lang po ito.
Dibdib lang.
Taga-dibdib lang sabi ni tatay.
So, yan ang mga kastig. Ah, yun, yun nga pala, yung bago pa lang sa aking channel, yung bago nag-subscribe, ah, marami tayong ah, video na upload dyan. Siguro mahigit one hundred na, one hundred plus o malapit na mag two hundred yung video natin. So, mga kastig, yung bago pa lang, i-scroll down nyo na lang, marami may kayong makita. At saka mga kastig, yung ah, nabidyohan natin, yung nag-shoutout ah, mula isang araw hanggang ngayon.
Galing Esperanza hanggang Bayugan.
Yes, yung hindi pa natin na-upload, ah, abang-abang lang kayo kasi marami pa tayong video na i-upload.
Prosperidad.
So, hindi natin pwede pagsabayin kasi marami. So, antayin nyo lang, promise. Pangako namin na yung, yes, mapalabas, makita kayo sa YouTube.
Lalabas din yan lahat.
<laughs> Sa, sa world.
I-search lang nila yung Marie Goldstar T V.
Yes. At saka, yun na mga kastig, uh, lahat pala ng subscriber ko, maraming salamat po sa lahat na nag-like, nag-share, nag-follow. At saka, mga kastig, ha, hindi lang tayo natapos sa subscribe, please. Panoorin nyo naman ang aming channel. Promise, maganda yung video na ipapakita natin at saka yung ano, mga lugar na napuntahan natin. At saka, shout out na lang ako sa lahat ng bagong subscriber, uh, nag-subscribe. Maraming salamat sa inyo ha, sa palagi niyong pag-subaybay. At saka, yung mga diehard kong subscriber dyan sa taga Surigao City, maraming salamat po sa inyo. Yung palagi, palagi nag-shout out, si, si Raul Rigunda, doon sa ano, sa Malibuno, uh, doon sa ano, Surigao City, sila ni Al, uh, Almiras Wonder Wonderland, uh, Wonderful, ano ba yung Wonderland? At saka si Dalia Libar, at saka si Nita Nigo, Anisa Galen Nigo, at saka kung sino pa ba, at saka lahat ng taga-Biabid, uh, shout out kayo dyan, at saka lahat ng nakayutan, at saka yung kapatid ko na andyan sa Surigao del Sur, umuwi kagabi, si Attorney John Rebel Bustillo, hello Brad, bakit hindi kayo mo kami hinintay kagabi?
Season.
Nagdala naman sana ako ng pagkain sa'yo. At saka yung asawa niya, si Kagawad Ilma Bustillo, Bayaw, dito na tayo ngayon sa Libuacan, sa Tagbina. Yung pinapangarap natin at Ano lang, Damgo, Dreamy, yung ano, ah, Wow Zeram, napunta na natin yung may banana at saka may mais din katulad ng Claveria. So, yun na. At saka, sino pa ba? Yung mga anak natin sa bahay, Ate Princess, Ate Matit, Kuya James, at saka mga katiwala natin sa bahay, si Aljuni, si Lily, may Palabla Buringog, at si, Ma- si Marot. At saka sa lahat, yung gusto mag, mag-shout out nga pala sa aming channel, punta lang kayo sa Marie Goldstar T V.
Comment.
Babasahin namin dyan. At saka, huwag kayong mag-alala. Kung basta makita namin yan sa aming timeline, isali ko kayo sa aming content. At saka, kasi minsan, nagka-trouble ang YouTube natin. Ah, puntahan lang nyo na lang ang aming channel, ang Marie Goldstar T V. Dahil minsan, nag-unsubscribe kayo. At saka, ang notification, ang hit notification nyo, minsan nawawala. So, ano tawag doon, bisitahin nyo na lang kami para mahit nila.
Eh, eh.
At saka yung, kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, may pira man tayo at wala, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kaastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.
Ayan, so mga kastig, siya nga pala, uh, shout out nga pala sa mga kaibigan natin na doon sa Esperanza, at saka sa Bayugan, saka sa Prosperidad po, at saka dito sa Tagbina, at saka sa Barobo, andun tayo kagabi natulog. Ayan, so at saka dito po sa mga kaibigan natin, ayan oh, mga puging-pugi po sila. Ayan, so magaganda. So lahat po sila, at saka sa Misamis Oriental, yung mga kaibigan natin sa Misamis, sa may Claveria po, sa Jasaan, sa ano ba, lahat, Talisayan, Medina, lahat na po nang napuntahan natin. Uh, Agusan del Norte, sa Carmen, sa uh, saan pa, sa may uh, Agusan Sur, dito po, sa Agusan Sur, at saka Surigao Sur, dito, Surigao Sur, Surigao del Norte, Dinagat, Siargao, lahat po, Davao Region, sa napuntahan po natin, sa Davao de Oro. Ayan, so sa Nabunturan po, at saka sa buong Pilipinas na nanonood po sa YouTube channel natin, welcome po tayong lahat. At maraming salamat sa inyong walang sawang pagpanood sa ating uh, YouTube channel, sa ating mga video. At sana ang Panginoon laging kasama natin sa araw-araw. Patnubayan na tayo niya lagi. Ayan, so maraming salamat at isang napakagandang umaga po sa ating lahat.